O, game.
Baba.
O, game na.
Baba na.
Oo. Game.
Hindi ko kaya. Ayan. Yan.
Puro bati talaga.
Ano ko na ginagawa mo? Ate Eileen, iba na yung court. May bubong na.
Mama,
Yan. Todo payong. <laughs> Binarubal kasi kahapon yung mukha.
Namumula ka. Namumula ba?
Nak, huwag ka na mag-janitor. Mag-slide ka na lang.
Mais ka! Ayan, ayan, sige.
Lolo, <laughs> sige. Ala, ala. Huwag ka na kasi mag-janitor. Tita Andre, nasa na? Huwag ka na maglilinis ka pa eh.
Ayan na, uwi na tayo, uwi na, uwi na.
Uwi na tayo, uwi na.
Uwi na tayo.
Madali.
Halika na, halika na, halika na, halika na, uwi na tayo.
Ayoko.
Dito ka na.
Dito ka na, Tita Ra? Ah?
Tayo.
<laughs> Ha?
Malaglag ka, anak. Baka bumalintong ka.
Dito ka na, Tita Ra?
Alam, ako pa dito.
Lagay mo sa YouTube.
Ano ba? Ano? Ano ito? Ano?
Halika na, halika na, halika na.
Ayan, yan, ganyan, ganyan. O, go! Slide, slide! O, slide na, game!
Ha? Ano?
Slide na! Sasaluhin kita! Dali!
Masuloy na ako. Diba?
<laughs>
Isa pa. Sige.
O, game! Isa pa!
Kaya ko yan.
<laughs> Game! Isa pa yung padapa! Tapos enough na.
Nakadapa.
Ayoko ng pa ganyan.
Ito.
Gusto ko yung katulad kanina.
Yung kanina. Yan. Ah, yan.
Yan.
Sige, sasabihin kita.
Tuloy na ako.
Oh, dali.
Sasabihin kita. Game. 1, 2, 3, go!
1, 2, 3. Go! Dali! Mama kasi lapit ka dun.